Ayan boss, kinakarga na yung ating uh, P V C panel four meter. Ayan sa taas. Ayan, kinakarga pa. Oh. Ayan, sa Modern Dick. Yan, at uh, deliver na tayo ng materials. Parating pa yung iba niyan mamaya. May hollow blocks pa. At uh, graba. Ito yung ibang bakal natin. Hindi na meron pa yung, uh, yung S one. Yung uh, by Amandina, yung ating uh, buhangin. Yan lang, ang ating uh, wood plank. Preparation pa rin. Pero nililiya na siya. Yung ating uh, wood plank. Nililiya na doon sa likod. And then yung semento, meron na rin tayo dito. Yung P V C panel na kinuha natin kahapon sa Modern Dick. Shout out sa Modern Dick. Yan. Ito na. At uh, yun ang final na lang ang finish dito. Sana may mga retouching tayo. Makikita kasi yung retouching yan pag may final na kulay ka na. Ayan o. Para makita malinis yung ating uh, proseso ng ating uh, pag uh, preparation ng mga pintura. Ayan o. Okay. Ayan, pina-final na ang pintura natin sa taas ng hagdan. Para ano siya. Dito okay na naman to. Nakabitan na rin naman ng uh, abang para sa aircon. Ayan. Ayan. Good morning. Ayan mga boss at uh, magandang umaga sa inyo. Welcome ulit sa ating uh, YouTube channel and din uh, sa ating uh, Facebook page, Jhay Uragon. Dito tayo ngayon sa San Cristobal, Calamba, Laguna. At uh, sa Modern Dick pa rin, kukunin natin yung uh, P V C panel para sa Block thirty-four na Lemoubreza Phase three. Yan. P V C panel para sa living area, uh, master bedroom, tsaka yung uh, isang uh, room, and then uh, C R. Ayan, ayan. At uh, pasisilip ko na rin sa inyo, nakalipas ng ilang araw na ginawa sa Block thirty-four. At uh, yung mga ginagawa doon, mga pintura. Kinabit na ng strip light yung ating mga kesame. Ayan. Kunin muna natin yung uh, P V C panel dito. Let's go. Ayan boss, kinakarga na yung ating uh, P V C panel, four meter. Ayan sa taas. Ayan, kinakarga pa. Oh. Ayan, sa Modern Dick. P V C panel para sa Block thirty-four, Lemoubreza Phase three. Okay. Madami yan ang ano natin. Meron pa tayong uh, three meter ng uh, ikakabit dyan. Ay kakarga dyan.
Tapos yung block thirty-one, yung sa likod natin na kisame, kinulang tayo ng ano, yun ang kinabit natin doon, yung mga one meter, mga putol. Nagdagdag na tayo para isahan na lang yan, sa block thirty-one. Yan mga boss, at uh, nakuha na natin yung P V C panel. Papunta na tayo sa ating uh, project sa Lemoubreza Phase three. Okay, bababa natin itong, uh, itong madaming ito. Nasa block thirty-four natin yan, bababa. Din yung kakapiraso na lang doon sa ilalim, block thirty-one naman. Sinabay na natin. Okay, at saka bumili na rin tayo ng pintura para sa block thirty-one sa wall at uh, kinulang tayo ng isang balde. Okay, tara tara, update ko kayo pag nandun na ako sa Lemoubreza Phase three. Yan mga boss, at uh, dito na tayo sa ating uh, project sa Lemoubreza Phase three Block thirty-four. Okay, bababa na natin yung uh, P V C panel. Let's go. Yan ang uh, P V C panel para dito sa atin na block thirty-four. Ito, iiwan nyo to. Pwedeng ibaba na lang to. Doon to sa thirty-one. Ito, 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 ito.
Eh, ito lang, ito lang sa kanila.
Pinakalas. Ay, ito, ito, kasama to. Yan, ganyan. Sa thirty-four.
Ang kasama pala sa boss.
Ah, uh, kasama yan.
Kasama yan?
Yan, at uh, deliver na tayo ng materyales. Parating pa yung iba niyan mamaya. May hollow blocks pa. At uh, graba. Ito yung ibang bakal natin. Hindi na meron pa yung uh, S one. Yung uh, by Mandina, yung ating uh, buhangin. Dos Marias. Ah. Shout out sa mga taga Dos Marias. Oh. <laughs> Mga masisipag na tao ng Dos Marias. Yan, S one din na by Monday na yung buhangin natin. Okay. Yan no, ang ating uh, wood plank preparation pa rin, pero nililiya na siya yung ating uh, wood plank, nililiya na doon sa likod. And then yung semento, meron na rin tayo dito. Yung P V C panel na kinuha natin kahapon sa Modern Dick, shout out sa Modern Dick yan. Ito na. At uh, yun ang final na lang ang finish dito. Sana may, may mga retouching tayo. Makikita kasi yung retouching yan pag may final na kulay ka na. Ayan o. Para makita malinis yung ating uh, proseso ng ating uh, pag uh, preparation ng mga pintura. Ayan o. Mga retouching. Ibig sabihin niya, yun yung mga damage, yung mga sugat na pinagmasilyahan. Okay, ito, uh, pinturahan na. And then dito, preparation pa rin para dito sa storage. Uh, halos na tapos na ng uh, kulay ng ating uh, ano dito, ang ating uh, ground floor. Dito sa second floor, yan, pinifinal lang nila ng pintura para matanggal na yung ating scaffolding. At uh, yung ibang step hindi pa na actual ng uh, pagkat ng uh, wood plank. Yan. Yung iba niyan.
Okay, yan, pinafinal na yung pintura natin sa taas ng hagdan. Para ano siya. Dito, okay na naman to. Nakabitan na rin naman ng uh, abang para sa aircon. Ayan, ayan. Uh, kabitan na lang yung abang. Eh, ito okay na rin naman. Ayan, puro clease na tayo. Grout na lang, tsaka P V C panel. Okay. Yan ang ating uh, S one. And then pinaprepare na yung ating ano dito. Yung ating uh, wood plank. Ayan, tinitira na ng ating ano. Okay na. Pakinisin na yan mga boss. Yan mga boss, yan ang ating uh, kunting pasilip dito sa Block thirty-four ng Lemoubreza Phase three. Tuloy pa rin ang pag-finish ng pintura dito rin sa hagdan. Yan, tinutuloy na yung mga ano natin dito. At uh, pa-deliver pa rin tayo ng materyales. Parating na ibang materyales natin mga boss ngayong araw. At uh, graba, yan simento nandito na. At uh, hollow blocks parating na rin naman. Then sa block uh, eighteen, nag-deliver din tayo. Bakal lang muna pinadeliver natin dahil eh, yung drainage, naayos pa yung drainage doon. Kumbaga kabubuhos lang kahapon, di natin mababagsakan pa lang buhangin. Okay, hanggang dito na lang. Next update ko. Siguro Jasmine, by Monday na yan mga boss. Okay, okay, hanggang dito lang. Ingat-ingat tayo mga boss. Bye-bye, bye-bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan niyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood niyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.